Eto nga ho, napanood nyo ho yung kahapon nga ho, no, yung pangatlong hearing ng Tri-Committee ng House of Representatives para ho dito sa pag-imbestiga nila sa paglaganap ng fake news.
Of
At syempre, umattend na nga ho yung mga vloggers na inimbitahan for the first time kasi ho, ito pangatlong hearing. Yung unang dalawang hearing, di ho sila umattend. At sila ay naghain ng petisyon, no, sa Korte Suprema para ho pigilan itong nagaganap ho na hearing dahil nga ho syempre sinasabi ho nila ay labag ito sa kanilang freedom of expression. Ngunit syempre kahapon ho ay umattend na ho sila yung mga ilan sa mga vloggers at yung iba naman ho ay hindi pa rin ho dumadalo. At yun sa mga umattend nga ho, nakita ho natin, no, kung paano ho sila ginisa ng ating mga congressman. At doon nga ho, nakita ho natin ha, umamin ho yung mga ibang vloggers at napaiyak pa nga ho, no, na walang basehan ang kanilang mga post, no, ibang mga post sa social media. Katulad na nga lang ho nung sinasabi ng isang vlogger na meron daw mass resignation sa PNP, etc. Ay nakita naman ho natin wala naman hong ganun nga nangyari, no? Wala naman hong mass resignation pagkatapos nga ho ng pagkaka-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. At syempre sa iba pa ho nilang mga post, no, at talaga naman ay tinutukan ito ng ating mga congressman at magkakaroon pa ho ng isa pang hearing para ho dito. Para naman ho dun sa mga ibang vloggers at sa pagpapatuloy nga itong pagpapakalat, no, pag-iimbestiga ng fake news sa ating bansa.
This is a demonstration of wireless.
Kaya ho sa ating TanongSaBayan ngayong March 22, 2025, dapat na bang magkaroon ng batas para pigilan ang paglaganap ng fake news sa bansa? Dapat na bang magkaroon ng batas para pigilan ang paglaganap ng fake news sa bansa? Yan ho, mag-text ng inyong mga opinion sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. At mahalaga ho ito at hindi ho naman tayo pwedeng nakikinig sa fake news. At talaga namang lumalaganap nga ho ang fake news sa ating bansa. Kasi ho, syempre tayo ho ay halos lahat ho tayo, halos sa karamihan ho Sa mga Pilipino ay meron akong access sa social media. Lahat ho tayo pwedeng magkaroon ng ating mga social media accounts, social media pages, ayan ho, sa Facebook at sa YouTube, at kahit nga dito ho sa X. At kaya ho ganun kabilis na lamang ho, no, yung pwedeng paglaganap ng impormasyon dahil ho lahat tayo ay pwede hong mag-share ng impormasyon. Pwede ho tayong maging vlogger nga ho, no? Lahat ho tayo pwede kasi meron ho tayong mga social media accounts. Pero syempre ho, dapat ho ay maging responsable ho tayo sa pagpapakalat ng impormasyon na. At lalo na ho kunyari dito sa mga vloggers ho na ito ay ang dami ho nilang mga followers na pwedeng agad-agad maniwala, no, sa kung ano mga sinasabi ho nila dito sa kanilang mga social media accounts.
Of Wirecast.
At yun nga ho, syempre hindi naman ho kagaya nitong mga lehitimong organisasyon, news organizations ho, no, dito sa Pilipinas ay hindi naman ho talaga merong stricto na guidelines doon sa pagpo-post, doon sa pagpapakalap ng mga impormasyon ay itong mga individual o yung mga sinasabi nga nating vloggers.
Of Wirecast.
Kaya ho syempre makikita ho natin, katulad kahapon may inamin ho sila na hindi naman ho daw ho sila sigurado at wala ho silang verified na impormasyon o dokumento. Ay ayan ho, ay dyan ho tayo, yan ho yung nakakatakot, no? Kasi maaari ho yan na maging source nga ho ng fake news, lalo na ho kung ito ay ipakalat na, no, o i-share na ng madaming tao. At yun nga ho, sasabihin natin, hindi ho lahat na nakikita niyo ho sa social media ay totoo o pawang katotohanan lamang. Kaya ho dapat maging responsable ho tayo sa paggamit ng social media, sa pag-share ho ng mga impormasyon, at syempre doon lamang ho tayo makinig doon sa mga reliable sources para ho sa ating mga impormasyon. At syempre katulad na lamang ho ng Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Eto, magbasa lang ho tayo ng ibang komento ho, no, sa ating Tanong sa Bayan ngayong March 22, 2025. Dapat na bang magkaroon ng batas para pigilan ang paglaganap ng fake news sa bansa? Dapat na bang magkaroon ng batas para pigilan ang paglaganap ng fake news sa bansa? Ito, from cellphone number ending in 5387, tungkol sa pang-apat na elemento na yan, iyan ang akala nilang magagamit na lusot by merely claiming na nabasa rin lang nila or na-quote nila, daw or according to. Ngunit kahit sino ay pwedeng gamitin at abusuhin ito, furthering disinformation. Ayan ho. At totoo ho yan kasi di ba dun sa mga kahapon ho, no, sinabi ng ibang vloggers na naglagay naman daw sila ng daw.
Ay yun ho ba ay lusot na nga ba ho sila? Kahit sabihin mo lagyan mo ng daw, eh di umano, ayan ho, ay na-pick up na ho yan ng mga tao, na-share na ho yan ng madaming tao at maaari nilang paniwalaan.
This registration of wiretap.
Kasi nga ho ngayon ho, in this age of information ho, social media, kala ho ng iba ay lahat ho na nakikita nila sa social media ay totoo. Kaya ho dapat ay mag-ingat ho tayo kung ano yung mga fina-follow ho natin ng mga pages, kung ano yung saan ho tayo kumukuha ng impormasyon para ho tayo hindi maging biktima ng fake news. At doon naman ho sa patuloy ho ng mga nag-share pa din nga ho, no, bago ho natin i-share yung mga post ho na iyan, ay siguraduhin ho natin na tama ho yan at legitimate ho yung mga pinanggalingan ng mga sources.
A wiretap.
Para ho syempre hindi naman ho tayo maging tagakalat din ho ng fake news. Eto, from cellphone number ending in 0215. Dapat lang ho na magkaroon ng batas laban sa fake news dahil ho sobrang dami na ho ng mga influencer at vlogger na nagkakalat ng kung ano-anong mga balita. Ayan ho. And galing naman from cellphone number ending in 0811.
A wiretap.
Ito, sinabi ho niya, kung mayroong gantong batas ay dapat lang ho alalahanin din na may freedom of expression din ang mga tao at dapat ay hindi pa din sila malimitahan sa kanilang mga boses. Ayan ho. At ayun nga, syempre ho, no, ang freedom of expression hindi naman ho yan absolute. So hindi ho yan absolute kahit ho dun ho sa mga desisyon ho ng Korte Suprema, yan ho ay may limitasyon. Katulad na lamang ho kapag ito ho ay involving national security, public interest, o di kaya naman ho ito nagkakalat na ho ng mga fake news, etc.
A wiretap.
Ay ayan ho, dapat naman ho ay meron ding limitasyon ho yung ating freedom of expression or freedom of speech na tinatawag ho natin.